Pamahalaan na magagamit sana para sa paglutas ng maraming suliraning nagpapahirap sa taong bayan. Malaking problema din ng bansa ang unemployment. Noong Nobyembre 2024, higit sa 1.5 milyong Pilipino ang walang trabaho. Bagamat bumaba ang bilang na ito, marami pa rin ang mga kababayan nating underemployed. May trabaho nga, pero kaya naman dahil hindi sapat ang kinikita sa isang trabahong pinasukan. Sa tala ng PSA, aabot sa 5.35 million sa kabuuang 49.7 million employed individuals ang naghahangad ng dagdag o mas malaking kita o underemployment rate, mas mataas sa 11.2% underemployment rate noong Agosto.
Kulang. Siyempre kasi maliit lang yung sweldo namin. Eh, ngayon ang mahal ng mga bilihin. O, tulad ko, single mom. Isa lang ang anak ko, tapos nagre-rent. So, yung binabudget ko lang na dapat tipid-tipid.
Magka-college na po sa susunod na pasukan.
Kaya pa ba makapag-aral ng college?
Titingnan na lang po, ma'am. Di masabi eh. Baka scholar na lang po kung may magbibigay. Matalino naman po yung bata eh.
4 na araw na po. Hindi na kami nakapag-aral. May extra. Minsan,